Oh, sama-sama muna tayo guys sa ano, sa uh, pamimili yung mag-asawa yung na-P R na dito sa Canada at sa bahay nila dito kami naninirahan sa ngayon. Andito kami nangungupahan. Ayan, sama-sama-sama lang tayo. Ito pala yung presyo ng ano, mga toilet nila. Oh. Toilet bowl. Ayan. <clears throat> Uh, kompleto dito guys sa ano, sa Rona. Uh, dito mamimili, sobrang gaganda ng mga produkto rito. Ayan. Yan yung mga mag-asawa na yan, uh, P R na yan dito sa Calgary, Canada. At sumama-sama muna tayo ngayon.
So I'm looking this kind of cabinet on the back.
Ayan guys, uh, bumili kami ng ano, uh, rep para sa basement. Ay, yung mag-asawa pala bumili ng rep para sa basement. Ayan.
Uh,
Uh, babayaran na nila sa counter.
Got it.
Ayan yung ano.
How do we know that there is no defect on the handling during the loading and unloading?